O yan mga idol, kaya po kumakagalkal yung kay Kuyang Barako. Yan si tropa, para po makita ng kanyang bossing yan. Ayan, shoutout po sa mga taga San Juan. Ito, ang mga sakit po ng barako, pagka kumakagalkal, sa ahon, humihina ang batak, iisipin nyo lagi ay clutch lining. Huwag kayong maniniwala kasi po wala sa clutch lining. Iba po yung ramdam ng clutch lining na angal. Siya naman hindi, malakas pa rin. Ang problema, pag nakaramdam ng kaunting ahon or nakababad ka sa trasera, yan, lalabas na yung tunog na tok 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 tok, ganun po. Kasi po, yung kanyang piston ring dito ay kapit-kapit na at sobrang carbon, yan o. Yan, tapos wala nang butas. Kaya nagkakakarbon ng sobra, wala nang butas or medyo masama na yung piston ring. Umaakyat na sa ibabaw ng piston, nagkakakarbon na siya. Kaya checkin natin. Tapos yan oh, tingnan nyo naman oh. Grabe. Sobrang kapal ng carbon. Kaya kailangan yung mga langis na nilalagay natin dito mga idol ay compatible din sa motor nyo para hindi ganitong nagpipikas. Yan, para maalagaan natin. Yan, depende na sa brand na ilalagay nyo. Alright.